Kamusta ang lahat? Tara, samahan niyo ako. Tara, samahan niyo ako at ipakikita natin kung ano yung ganda nito. Mga bulaklak, tingnan nyo guys. Ang gaganda at puro orchids. Bakit nga ba special yung orchids para sa kanila? Kasi yung orchids, kapag tinitingnan mo, inilalagay mo na sa flower vase, lalo na yung malalaki, makikita mo yung kanilang paghapay ba o yung paghupa, yung pag-buy nila is pare-parehas. At syempre, ang bulaklak daw talaga kapag ka inilalagay sa loob ng bahay at lalo nang namumulaklak at kasing ganda ng mga bulaklak na ipinakikita ko sa inyo is napaka ganda at napaka-special at swerte sa kanila. So, bago sila bumibili ng bulaklak, syempre inaalam muna nila kung ano bang bulaklak yung uh, swerte sa kanilang buhay, swerte sa kanilang pamamahay, para yun talaga yung kanilang bibilhin. Katulad po ng nakikita nating mga punkan or mga orange or kalamansi ang tawag nila dito, ay bumibili sila niyan kasi yan yung uh, money luck sa kanila. Swerte talaga para sa pagkaperahan. So, hindi maiaalis na hindi sila hindi bibili kahit malaki o maliit man yan. So, yun lang ang ating talagang ipinagka, pinagtataka dito kasi every year talaga po ay maraming mga kalamansi or mga lemon na, na nagagawa. So, napakagaling talaga nung farm na yan kasi syempre yan ang pinagkakitaan nila every year. So, let's go guys! Samahan niyo ako at tingnan natin yung lahat ng mga bulaklak dito. Kasi alam niyo, one-fourth pa lang to, hindi talaga ako tumuloy doon sa kaduluduluhan kasi dito pa lang sa boundary ay sobrang dami na talaga ng tao. So, yan. At uh, hindi naman ako bumili kasi syempre medyo may kamahalan ang mga bulaklak dito sa Mongkok. Dahil uh, malayo-layo pa, siguro mga two weeks pa bago mag Chinese New Year. So, Uh, waiting po ako sa Victoria Park kasi doon din po magkakaroon ng exhibition para sa lahat ng mga bulaklak. At doon ay pagkatapos po o malapit na talaga yung Chinese New Year, doon na nagbumababa yung presyo ng mga orchids. So doon po ako uh, talaga bumabanat ng pagbili kapag mm, mababa na yung presyo. So let's go guys, samahan niyo ako at tara! Uh, subaybayan ninyo ako dito sa aking uh, sightseeing dito sa Mongkok po.
Nagandahan ba kayo guys? So, sobrang ganda, diba? So, alam ko nag-enjoy po yung mga mata ninyo sa magagandang bulaklak at kulay nito, syempre. Kasi ako man talagang enjoy na enjoy ang aking mga mata. Busog na busog talaga. So, ano nga ba yung Chinese New Year twenty twenty-four? Syempre, a Year of the Dragon. So, more specifically kasi, Wood Dragon starting from February tenth, twenty twenty-four, lasting until January twenty-eighth, twenty twenty-five po yung Chinese New Year. So, mag-i-start sila ng tenth, eleventh, twelfth, thirteenth. So, based on Chinese calendar. So, upcoming years of the Dragon are twenty twenty-four po at saka yung twenty twelve, two thousand and nineteen eighty-eight. Yun po yung mga uh, masiswerteng mga year na ipinanganak po. If you were born in one of the above years, then you are a dragon. So, you will experience your zodiac birth sign years uh, twenty twenty-four, which is considered uh, lucky. So, make good luck in your zodiac year ng ano, ng bimeng niyan. So, yan lang po guys. And the twelve animals of the Chinese zodiac are, siyempre alam na natin kung ano-ano yan. At sabi nga, uh, depende po sa ating luck of the year. So, kung talagang bibigyan natin ng uh, swerte yung atin at gagawa po tayo ng magagandang bagay at saka syempre kung ano po yung ipagkakaloob sa atin ng Diyos na magiging maswerte para sa atin. So, why not, di po ba? So, dyan sa likod ko guys, nakikita ninyo ang daming tao. So, I'm staying here under bridge po dito sa may Prince Edward. At yan nga, pinanonood ko yung daloy ng mga tao na paroot pa rito. At syempre, nakikita naman natin yan. Sobrang dami talaga guys. Sobrang dami. So, yan. So, next time po ay talagang siguro next week open na rin sa Victoria Park. So, doon natin ulit uh, susundan itong ating video para makita nyo talaga kung gaano pa kadami ang mga bulaklak at hindi natin alam kung saan po talaga nanggaling. So, but anyway, maraming pong farm ng flower dito sa Hong Kong at angkat mula sa China and different country. So, yun lang guys. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aking muli at see you soon sa ating next vlog. Paalam po and God bless us all. Happy Chinese New Year po everyone.